So yo, what's up mga parekoy? At welcome back to my channel.
Outside in the all black rock. Ten rolled up in the mop. Say they all wanna live.
And so mga parekoy, kaya nakabihis tayo ng ganito, eh pupunta tayo sa sa sagingan at magtatabas tayo kasi nakita ko nung nakaraang araw, eh napakarami ng damo at yung, at yung saging namin eh umaakyat na yung mga damo sa sa saging.
Pangasa. Saging.
Kaya let's do this. Uh, so bago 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 muna ang lahat, eh maghasa muna tayo ng ng kawit.
Aba, aba, sa!
So kawit to, kawit. So nga pala mga parekoy, kasama ko yung dalawang batang makulit. Yan. O yan, dalawa. <laughs> So mga parekoy, let's do this. Ah, uh, hasain muna natin to para para matalas yung ating kawit na dadalhin. Kasi hindi natin pwedeng dalhin itong hasaan kasi baka mawala.
Ba't, ba't si doon, ba't yung ano doon, nadala, no? Nadala.
So yun. Medyo kanina ko pa ito hinahasa, matalas na. So yung pupuntahan natin, eh, dito rin lang sa amin. At malapit din lang. Eh, tabi ng ng gabihan.
Gabihan.
So let's do this. So yun mga parekoy, at andito na tayo sa sa may tabing sapa. So eto na, malapit na tayo. So papakita ko lang sa inyo yung mga yung sagingan dito namin na tinaniman namin.
Tasyo!
Kasi ito, tinaniman namin to dati. Binagyo, tapos nagliit na yung mga ano, mga puro suwi na lang yung natira, mga suwi ng saging na lang. So ito yung ano, yung nasa tabing tabing sapa na gabihan namin.
Doon galing yung tagulang ganda doon. Uy, si Tasyo!
Ayan, puro gabi. Tapos yung napapansin nyo sa likod ko, yan yung sagingan. Tingnan nyo mga pare ko eh. Oh, napakadamo kung napapansin nyo. So yan mga pare ko, tingnan nyo. Napakasukal na. Oh, yung mga saging, oh. Dinadamo na talaga. So kaya tatabasan natin yan kasi yung damo pag umakyat sa saging, hindi lalaki yung saging kasi mag maliliit yan, babansot. O kaya hindi siya gaganda yung puno ng saging. Tingnan nyo naman mga pare ko, lapit tayo. Ayan o, tingnan nyo. Napakaraming damo. So tatabasan natin yan. Lilinisin natin yung mga bawat puno. Natin yung mga damo. At tatabasin, siyempre, tatabasin din natin yung mga maliliit, yung mga payat na saging na. So simulan na natin. Tara mga pare ko.
So yon mga parikoy, ang gamit natin is ito, isang kawit pang hukay, pang pansabog sa damo. Tapos <laughs> kawit na itak. So simulan natin dito. So yan, tatabasin natin yan lahat. Ang linis. Oh. Tingnan nyo, pag ganyan kalinis na yung saging, lalaki na yan, dalawa na yan. Mabilis lumaki yan, dalawa.
Kagan alin?
Oh.
Karen?
Ganun lang, malinis na.
Kagan naman di Karen?
Di ba? Tingnan nyo mga pare ko, oh.
Buban, tingnan!
Oh, yeah. Nagtatabas din, oh. Ang dala-dala kutsilyo. <laughs> Sabi nila magtatabas din daw sila eh, kaya so yun. So mga pare ko, nagtatabas tayo habang nagbe-vape. <laughs> So shout out dyan kay sa bumili ng vape ko. Boyok pala, hindi ko na. At yung kapareho ng vape ko kay si John Marvin Malyari. So yun, shout out sa inyo mga Team Kalmado. So syempre, sabi, sabi ko sa inyo, isasama ko lagi sa vlog ko. <laughs> Shout out to kayo. <laughs> So shout out sa inyo lahat at mm, mga mga Team Joyson dyan, mga taga sa mga company ko, sa company na pinagtrabuhan ko dati. So kaya ako umuwi dahil dito magbo-vlog. <laughs> So hindi rin naman kasi umuwi ako dahil gusto ko rin naman magpahinga. At kasi nasawa na rin ako magtrabaho sa company at hindi rin naman nare-regular. So I decide na dito muna sa, sa Mindoro, sa province, magbukid. At syempre, makasama yung aking pamilya, sina mama, sina papa. So napakasipag ng dalawa kong katulong. Tingnan mo. Kita nyo. Nagtatabas sila gamit ng kutsilyo. Ay, makakatabas ba yun? So ang tagal makayari nun eh, diba? Ito, tapusin natin to, mga ilan na lang to eh, ilang puno na lang to. Kasi kasi kanina pa ako nagtatabas, uh, naisipan ko lang na naisipan ko lang na mag-vlog para ibig sabihin may content din ako kasi ginagawa ko rin. Nandito naman tayo sa bukid. Kaya naisipan ko rin mag-vlog. So, so yan, tingnan nyo mga pare ko yan, oh. Yang saging na yan, suwi yan. Eh, tingnan nyo, kinain na ng damo. Eh, tatabasin natin yan, palilinisin natin, pag pagagandahin natin. So, so yan, linisin natin mga pare ko. Pakasukal itong dalawa eh. Tingnan nyo. Hindi ito lalaki kapag hindi tinabasan. Pag hindi nilinisan. Eh, ang hirap pala.
Dapat kasama dito rin ito na rin. Sa mga ganun.
Lalaki niyan, gaganda na yung tubo niyan. So, di ba pare ko, kita nyo? Kita nyo ba? Oh, yan oh. Ang linis na. Hindi katulad kanina, ma madumi. Ganun lang paglinis ng puno ng saging. Pag masukal ang damo. Kaya kailangan linisan dahil sabi ko nga, paulit-ulit na ako. <laughs> Paulit-ulit na ako dahil para gumanda yung saging, maganda yung saging. So pag namunga yan, maganda siya. Hindi siya madamo.
A few moments later.
So yan, highlights sa inyo mga pare ko, yung mga nilinisin natin mga puno ng saging. O yan oh. O, di ba? Ang linis oh. Hanggang taas. Malilinis na. Oh. Yan. O, di ba? Kanina nakita ko to mga pare ko eh. Naano ako sa puno ng saging kasi kawawa. Kinakain na ng damo. Kaya yan, tinabasan natin. At malinis na mga pare ko eh. So, uwi na tayo. <laughs> So yun mga pare ko. At malinis na yung sagingan. So yan oh. Kita nyo. So mga pare ko, at pauwi na rin ako. So tanghali na. Tanghali na dito. At pauwi na rin ako sa bahay. At ito nga pala ang yan oh, napakalawak na bukirin. Oh, yan.
So medyo masama ang panahon, makulimlim. Buti nga hindi masyadong mainit kasi <laughs> mangingitim tayo. <laughs> Ang pinagagagawa ko ah. So So yun mga parekoy, at hanggang dito na lang yung aking vlog. At please subscribe in my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga latest videos. So ingat po kayo mga mga kababayan at mga kamangyan. So yan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na video at hanggang sa susunod na vlog. So see you. Bye-bye.